Magandang umaga mga kabiyahero. Yan. Pasyal-pasyal muna tayo ng uh, kaunti. Yan, at ililibot ko kayo ngayon dito sa uh, ano to, Marina. Ito na sa likod is Marina Mall. Yan, uh, mga parkingan ng mga yate. Yan. Yan, uh, sa likodan ko, yan yung mga kanang yate dito. Yan. Yan. Diba? Ganda. Yan yung mga yate. Yan, at yung, uh, yung uh, flagpole ng uh, Abu Dhabi. Yan yung isa sa palatandaan dito, yan sa Marina. Yan. Ganda ng mga yate. Mga parentahan yung iba dyan. Yung iba naman is mga parkingan. Nakapark lang sila dyan. Tapos ito, yan, oh, Royal Restaurant. Yan, oh, gusto mong uh, kumain dyan habang uh, tumatakbo sa karagatan. Yan, sakay ka dyan. Kaya lang medyo mahal ata kung hindi ako nagkakamali. Yan, oh. Dito kami may work nung kasama ko sa Marina Mall. So, sabi ko, mag-video-video muna tayo. Gawa tayo ng content. Relax tayo ng konti. Kasi maganda yung panahon ngayon. Sabi nila may bagyo daw eh, pero wala namang uh, dumadating pa. May umambo na kanina, pero wala namang uh, ulan. Yan, oh. Ganda, di ba? Mga biyero, yan oh. Ang linis pa. Yun yung maganda dito, malinis. Ano, wala kayong makitang uh, dumi. Tapos hindi siya malansa yung amoy niya. Maganda talaga siya. Maganda yung amoy. Ano? Ganda, di ba? Yan. Ang ganda niyan. Maluwang yan. Paikot. Paikot siya. Maluwang siya. Maluwang. Kasi ito, open sea na yan. Yung kabila niyan, yan doon. Open sea na yan, papunta sa kaliwa. Yan. Tapos, dito naman tayo. Sa kabila ko naman, yan. Yung Marina Mall. Yan. Yan. Kaya tayo. Tapos may mga puno-puno. So, relax-relax ng konti. Yan, pahinga ka lang dito. Upo-upo ka lang. Kain-kain ka ng uh, sabi nga ingot-ngutin. Yan. Oh. Tapos ito naman yung Marina Mall. Yan oh, sa likod. Yan oh, Marina Mall. Ang palatandaan niya, yung parang U F O na yon. Yan. Dito to siya, ano to, uh, malaking, uh, isa sa pinakamaganda at malaking mall din dito sa Abu Dhabi. Yan oh, ganda ng building oh, sa tabi ano. Ano to, yung parang sa Kuala Lumpur yun sa Malaysia. Di ba may ganyan doon? Hindi ko lang masyado matandaan yung tawag. Yan oh, ganyan. Ganda yan sa gabi. Maganda sa gabi yan yung building na yan. Lalo yung ilaw niya. So, ito. Yan. Tawid na tayo. Pupunta na tayo dun sa sasakyan ko. Kasi yung trabaho namin dito is maliit lang. Uh, ilang sticker lang sa bangko. Sabi nung kwan ko, yung kasama ko, siya na lang bahala. Siya na.
Tapos ito yung transport, oh, yung mga green bus na yan. Kung wala kang sasakyan, yan, mag-bus ka na lang. Kasi two dirham lang naman yung pamasahe dyan sa bus. Kaya lang may card ka dapat. May card ka dapat. Ano to? Sakyan natin yan, yung service natin ngayon. Yan. Muli, magandang magandang umaga mga kabiyahero. Yan, oh. Dito na tayo sa Marina Mall Open Area Parking. Yan na. Muli, thank you, thank you sa lahat na sumusuporta sa akin. Good morning, have a nice day. Peace you.